Kasama din po natin dito si Ginoong Dario Natividad, ang kapatid po nitong si uh, Engineer Bebot. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po din naman, no.
At uh, nakikiramay ho kami. Ano? Um, sa ngayon ho ba dun sa binabanggit po ng pulis na nag-iimbestiga po, ay sa tingin niyo ba unti-unti nagkakaroon ng kalinawan ito pong kasong ito?
Opo, dahil uh, sa, sa pagtulong-tulong po ng mga ahensya ng gobyerno, uh, unti-unti nagkakameron ng linaw ang pagkawala ng kapatid ko.
Apo. Apo. Apo.
Kaparas nga sinabi nga ni, ni Hepe na yung kapatid ko ay kinuha sa Lipa City at dito ay tinapon sa Los Baños, Laguna.
Apo. Apo. Mm-hmm, mm-hmm. At uh, may, may mga ulat pa nga na nakita ko sa Tiaong Quezon yung sasakyan.
Opo, yun pong ulat nung uh, ah, nakakita nun ay yung uh, mismo kasama nung kapatid ko na nasa lubong yung kotse ng kapatid ko po ng Tiaong, Laguna.
Mm-hmm. Quezon.
Uh, Quezon, habang siya naman ay pauwi yun, pa, papasok ng opisina sa Lipa.
Mm-hmm, mm-hmm.
At nabanggit niya sa oras, nasa lubong niya yung kapatid ko, uh, six fifty-five in the morning.
Mm-hmm.
Ay napakaaga naman no, para pumunta ang kapatid ko na wala naman siyang ano, wala naman siyang transaksyon na ganun, ganun kaaga.
Opo, opo.
Opo.
Yun hong, yun nga, no, yung anggulo na maaaring yung mga kontratista na uh, nat natanggal sa proyekto ang maaaring may kinalaman. Sa tingin nyo ba may mabigat ho itong basehan?
Ma, opo, mabigat po dahil uh, paras nga nung lumalabas sa mga kwento-kwento doon na meron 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 isang kontratista doon na ah, supplier na parang ghost supplier. Tapos nung nalaman nila doon sa opisina na malaking halaga na pala ang involved.
Mm-hmm.
Kaya napagkasunduan siguro opisina nila natanggalin yung taong yon.
Oo, oo.
Yun lang ho sa nakikita naming uh, isa sa mga motibo.
Kasi kung kaaway sa labas ng trabaho o iba pang dahilan, wala kayong ganun nakikita.
Wala naman po dahil ka mga ilang araw kami nag, ano doon, nagburol sa kapatid ko.
Oo.
Sa katunayan po ang mga tao ay nagluluksa doon sa lugar ng Sampaguita dahil napakabait po ng kapatid ko.
Opo, opo.
Opo.
Uh, si Engineer ho ba ay may pamilya din po?
Opo, meron po siyang dalawang anak. Opo.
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 Sa ngayon ho, bilang panghuli, ano po yung nais niyong ipaabot sa mga kababayan natin na maaring nakakita dito sa mga suspect na gumawa po ng krimen at yung plaka po ng sasakyan na backup nila?
Uh, para sa aming kababayan dito sa Laguna at sa Batangas, kami po ay uh, nagsum- nagsusumamo sa inyo na kung meron po kayong alam sa pangyayari yung sa kapatid ko, ipagbigay uh, alam nyo lang po sa, uh, sa mga pulisya uh, dyan po sa Lipa o dito sa Batangas.
Mm-hmm.
Kami po ay sumisigaw ng katarungan sa pagkawala ng kapatid ko at sadya po talagang nakakaawa ang kanyang dalawang anak.
Opo. Maraming po salamat sa pagkakataon at nakikiba, nakikiramay po ulit kami sa inyo. Si Ginoong Dario Natividad, siya po ang uh, kapatid ng uh, biktima na si Engineer uh, Bebot na Belen.